Bagaman bumilis ang inflation rate nitong Setyembre, kasunod ng pagtaas ng presyo ng mga pagkain at petrolyo, tiniyak naman ng pamahalaan na gumagawa ito ng paraan upang matulungan ang mga nasa vulnerable sector. Yan ang ulat ni Soo Jin Kim.
Asahan na puspusan pa ang hakbang ng pamahalaan para matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan sa harap ng mataas na presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Ito ang pagtitiyak ng National and Economic Development Authority sa harap ng muling pagbilis ng inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa nitong Setyembre. Ayon kay National Statistician Undersecretary Dennis Mapa, pumalo sa 6.1% ang headline inflation nitong Setyembre, mas mataas sa 5.3 noong Agosto. Ngunit mas mabagal naman ito kung ikukumpara sa 6.9% noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Paliwanag ni Usec Mapa na nanatiling pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation ay ang food and non-alcoholic beverages at transportasyon, partikular pagdating sa petrolyo na mabagal pa ang pagbaba.
Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng cereal, particular dito ang bigas. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa food and non-alcoholic beverages, ang meat and other parts of slaughtered land animals. Ang halimbawa nito ay ang karne ng manok.
Paliwanag pa ng opisyal, nakaaapekto din ang mga pagbahang naranasan sa Central Luzon para tumaas ang presyo ng ilang agricultural products.
Talagang malaki ang epekto ng mga pagbaha sa Central Luzon. Ano? 2 months na ito na magkasunod na mataas yung kanilang inflation rate at kinausap namin din yung ating mga officials sa Region 3 at ito nga yung explanation nila, nakikita sa mga datos na tumaas yung vegetables, prices ng bigas dahil nga dun sa epekto ng pagbaha.
Sinabi pa ni Usec Mapa na patuloy din na pinag-aaralan ang naging epekto ng pagpapatupad ng price cap sa bigas para mapigilan ang mabilis na pagtaas ng presyo nito. Bukod dito, aabangan din anya ang epekto ng pag-aalis naman ng price ceiling sa harap na rin ng patuloy na pag-aani ngayon ng palay.
Una, harvest na. So yung ating supply ay pwedeng magkaroon na ng pagtaas. Maraming dynamics, no? O nagkaroon ng pagtanggal doon sa price cap and we will also consider yung supply nga dahil sa harvest season.
Sa gitna ng pagtaas ng presyo ng ilang mga pagkain, sinabi naman ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na patuloy ang pag-aagapay ng pamahalaan sa mga tinatawag na vulnerable sector sa pamamagitan ng targeted assistance. Matatandaang sinimulan na ng pamahalaan ang pagpapatupad ng kauna-unahang Digital Food Stamp Program na layong iangat mula sa food poverty at malnutrisyon ang mga low-income Filipino households sa pamamagitan ng monthly meal augmentation na umaabot sa 3,000 piso.
Hindi rin nakalimutan ng pamahalaan na alalayan ang mga driver at operator ng mga pampublikong sasakyan sa harap ng lingguhang oil price hike sa pamamagitan ng fuel subsidy. Habang ang mga magsasaka naman ay binigyan din ng pagkakataon na pataasin ang kanilang kita sa pamamagitan ng pagtaas ng buying price ng palay at pinatitigil na rin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paniningil ng pass-through fee ng mga lokal na pamahalaan sa mga nagbabiyahe ng goods at commodities. Sujin Kim, para sa Bayan.